Para malinawan yung mga naglabasan recently na mga black propaganda laban sa inyo, meron daw kayong bahay sa Forbes Park sa Makati.
<laughs> Sana. Sabi ko nga, kung may bahay po ako sa Forbes Park, inyo na. Inyo na po yung bahay na yan. I give you full authority. Ano naman po to eh, di ba? Ma-record naman po nila.
Oo.
Punta sila sa Forbes Park Village Association, hanapin na na po yung bahay ko doon. Inyo na po yun kung mahanap nyo. Pwede nyo na po squatan yung bahay na yan.
<laughs>
So wala po tayong bahay sa Forbes Park.
Ito.
Ang katotohanan po, ako po ay taga Dasmariñas Village.
Ayun.
Yung bahay ko po sa Dasmariñas Village ay nabili ko 2009 pa po. Raymond, 2009. And nasa SALN ko po yan, hindi ko tinatago po yan. Kung saan po ako nakatira na yon. Matagal kaya pati yung pagsimba ko sa Santuario de San Antonio, biro mo yung parokya ko, ginawa pang intriga. Eh parokya ko po yan for over 15 years, Raymond. Kasi dito ako nakatira 2009 pa. May loan pa to sa bangko, Raymond. So, hindi naman sa pagyayabang, Raymond, may kaya naman po tayo. Alam naman ng mga taga Mindanao na matagal na po kami sa agrikultura. Yung tatay ko po ang nagtayo ng pinakaunang sugar mill sa Mindanao in 1974. This is the Bukidnon Sugar Milling Corporation. At since then, nasa agrikultura po kami bilang sugar farmers and nag-export din po kami ng pinya. So may income po tayo. I'm into the renewable energy business, I'm in the industrialized business. Lahat po yan nasa SALN ko po. And we pay taxes for that. Malaki po binabayaran kong buwis taon-taon. At maraming mga negosyante, alam po nila na negosyante po ako. So, yung nakakaduda, Raymond, yung mga politiko na walang business at may bahay sa Forbes Park. Or may bahay dito sa mga mamahalin na subdivision. Pero walang negosyo, politiko lang po sila. Yan ang talagang nakakaduda.
Ano na?
Kaya sa mga nagsispread dito, mga bukol video, kung ano-ano, talagang libelous yung ginagawa ninyo. And I am mulling to file cybercrime, cyber libel crime cases against these people.
Yun.
So maganda po sila dahil alam mo, pride, I take pride, Raymond, no? Matagal na po ako sa politika. I take pride na wala po tayong scandals pagdating po sa mga funding, sa mga pera ng bayan. As a matter of fact, Raymond, kasama ba ako sa Napoles scandal? Wala, zero. Dahil hindi po ako naniniwala, hindi po ako sumasang-ayon sa mga paglalagay nitong mga pondong ito sa mga private foundations. At tignan niyo po ang listahan, wala po tayo dyan. At nung panahon pa ng administration Gloria Macapagal Arroyo, naglabas po yung fertilizer scam. Sabihin ko po sa iyo, Raymond, dalawang beses may lumapit sa akin sa aking opisina in Congress. Congress pa ako noon. Sa Mitra Building pa po ako, sa top floor. Dalawang beses may lumapit sa akin at nagsabi, "Congressman Migz Zubiri, tanggap, pirmahan mo na ito para sa 5 million mo na allocation for the fertilizer, na liquid fertilizer, at bibigyan ka namin ng 40%." That's a true story. Ang sinabi ko sa kanya, "Nakita mo ba yung pintuan na yan? Mumura sana ako. <laughs> Pwede mo i-blip? Umalis ka dito at kung hindi, tatawagan ko yung NBI at papahuli kita." So I did that twice. Two times, two different people ang lumapit sa akin. And I'm proud of it. And I'm proud of it, Raymond. Kaya yung mga sinasabi nila mga bukol yumaman ako sa politika, BS po yan. <coughs> BS po yan dahil meron po tayong negosyo, meron po tayong mga modes of income, at nasa SALN ko po lahat yan, and we pay the proper taxes. So, kaya medyo masakit po sa akin yon, pero okay lang. There will be a day of reckoning. May karma, may karma din po sila, Raymond. So yun, Raymond, walang katotohanan po yan. Ang sinasabi nila, may mga helicopter ako, eroplano, jet. Walang katotohanan po yan, Raymond. Ako po ay naghihiram lamang. I just borrow. Bilang senador, marami po tayong kaibigan, nanghihiram lang po ako sa kanila. So yun lamang po, Raymond, no?
Ayun.
Ang galing nila mag-black propaganda sa akin. Lalo-lalo na siguro, Raymond, na naging mabango po tayo dito sa isyong ito. Yung mga comments ay medyo negative sa mga iba't ibang mga grupo. Pero ngayon, dahil dyan siguro, ang gusto po nilang gawin ay sirain po ako. Pero I don't think you can put a good man down, Raymond. Kasi ako, open book ako eh. Very open po ako. Kaya ang sabi ko nga, let God decide my faith and let the people decide what is true or not. But all that is black propaganda. Yung timing is impeccable. Linabas po nila this week, Raymond. Nalata mo?
Oo.
Yung mga videos, lahat po yan, nilabas po nila this week dahil nga magbobotohan sila na tanggalin ako. The timing is perfect. Talagang impeccable. In other words, lahat po yan ay black propaganda para masira po nila.